Malalim na ang gabi at habang ang lahat nahihimbing na sa kanilang pagtulog, dito sa Pasig City Police District, gising na gising pa rin ang mga otoridad para sa isasagawa nilang operasyon. Ang Oplan Galugad ay ang paghalugog at pagsiyasat sa mga lugar na pinaghihinalaang nasasangkot sa iligal na gawain. Dito sa isang eskinita sa Pasig, isinagawa ang operasyon. Di umano, pugad daw ito ng mga tulak at gumagamit ng droga. Kasama rin sa operasyong ito ang pagdampot sa mga maaabutang lumabag sa liquor ban at curfew para sa mga menor de edad na hanggang alas 10 ng gabi ay nasa kalsada pa rin.
Doble-dobleng ingat. Kaya always account your team paglabas at pagpasok.
Dito naman sa Quezon City, abala naman sa pagplano ang kapulisan ng La Loma Police Station para sa tangkang paghuli sa isa sa mga di umano'y kilalang pusher na si alias Samboy. Ilang sandali pa, kanya-kanya ng arangkada na ang mga pulis mula sa Pasig at Quezon City para isagawa ang kani-kanilang operasyon. Dito sa Pasig, mapabata man o matanda, basta may nilabag sa batas o ordinansa, pinagdadampot ng mga pulis.
Di ba bawal uminom sa may kalsada? Yes, sir. Ha?
Pang-apat na beses na namin pinuntahan itong lugar na ito para malaman din nila na talagang hindi pinababayaan at para kumbaga ningas kugon lang yung ating operation doon.
Samantalang, ang mga tinutugis ng mga otoridad sa La Loma, ang pinakatarget ng mga pulis na si alias Samboy, nasa kamay na rin ng batas.
Alam po ko'y marami.
Ikaw ay inuhuli sa salang pagbebenta ng droga, ha? Ikaw ay may karapatang manahimik. Pwede kang kumuha ng abogado mo ng sa kagustuhan mo. Pag wala kang hindi mo kaya, ang gobyerno magpo-provide sa'yo, ha? Lahat ng sasabihin mo ay pwedeng gamitin laban sa'yo. Hinuhuli ka sa salang pagbebenta ng illegal na droga.
Hindi masamang tao yung asawa ko. Ginagawa lang niya para sa anak niya.
Ayon sa mga nakausap naming pulis, maswerte pa nga raw sila dahil naging mapayapa ang parehong operasyon. Walang engkwentrong naganap at wala ring dugong dumanak. Mga bagay na kung tutuusin, kasama raw talaga sa sinumpaan nilang tungkulin bilang pulis.
Maswerte tayo ngayon dahil si Sambo, yung target natin, ay hindi lumaban. Pero kung ito'y lumaban, eh, baka naiba po yung kwento.
Ganito raw ang gabi-gabing eksena sa mga istasyon ng pulis mula nang paigtingin ang laban sa droga dito sa bayan ni Juan.
Kasi dito sa Pilipinas,
Ayon nga mismo sa bagong upong PNP chief na si Ronald Bato de la Rosa, hinding-hindi siya titigil hanggat hindi niya nalulupig ang lahat ng may kinalaman sa pagbebenta ng iligal na droga.
Pero sino mag-aakala na sa kabila ng kanyang tigasing personalidad at bato-batong pangangatawan, may pagkakwela rin pala si PNP Chief De La Rosa.
My ubos is bleeding.
Kaya nga maski wala pang isang buwan mula nang siya'y uluklok sa pwesto, si PNP Chief De La Rosa tila naging instant celebrity.
Ang dami gusto magpapapicture. Mahirap pa din kasi kung magpasuplado-suplado ka, di ba?
Sa minsang pagbisita ng aming team sa Camp Crame na siyang pambansang himpilan ng Philippine National Police, isang seryosong PNP chief ang aming inabutan.
May nakasama dyan na magpo-promote na nag-moonlighting lang. Pagkatapos, magpapakita lang para interview. Tapos magpa-promote na. Siguro natin, nag-duty kayo lahat, ha?
Pero nang matapos ang kanyang talumpati, agad na siyang pinagkaguluhan.
Usually kasi yung ibang chief PNP hindi nagpapakuha ng kumakain. At kasi may kortesiya na hindi naman part doon sa ano. So si Sir, yung chief PNP natin ngayon ay okay lang sa kanya, makikimingle siya sa mga media, lalo sa amin, sa mga nagtatrabaho sa kanya, nakapaligid sa kanya.
Si Sir Ronald Bato de la Rosa ay isang leader na kung mamuno siya sa mga tauhan niya, siya ang unang-una. Yung sa kanya, follow me, we attack. And withdraw, I will follow you. Nagpa-frontline sa kahit anong operation.
Bagamat abala sa kanilang malawakang kampanya laban sa droga, pinaunlakan kami ni Chief De La Rosa ng isang eksklusibong panayam sa White House, ang tahanan ng PNP Chief sa Camp Crame.
Sir, ikaw ay so parang ngayon nagiging instrumento ka para maibangon yung imahe ng pulisya natin na kahit paano talaga naman nayura ka, ano, no? Paano mo ginagawa ngayon to?
Ako naman, I did not give extra efforts para ma-achieve yung hinahangad namin na yung pulis ay mamahalin ng taong bayan. Ang sa akin lang, I just have to be me. That is me.
Nasasaktan ka ba? Nung wala ka pa dito sa pagiging PNP chief mo, nasasaktan ka kapag meron ka na nababalita ang mga pulis na nai-involve sa mga kriminal syndicates, mga
Hindi lang ako nasasaktan. Kundi nagagalit talaga ako. Dahil naka-uniforme ka, tapos gumagawa ka ng krimen. Naka-uniforme ka, protector ka ng taong bayan. Ikaw ngayon ang nang-aapi sa taong bayan. Like yung mga tricycle driver, kinukutungan ng magkano lang kita ng tricycle driver? Eh, yung mga nagtitinda sa kalsada. Eh, pwede sila magtitinda dyan sa kalsada, basta lang magbigay ng koleksyon, magbigay ng pera doon sa pulis.
Kaunting pera. Oo.
Eh, magkano lang kita ng mga tao na yan?
Oo.
Ay, talagang napakasama.
Oo.
Kaya dapat mawala na yan ngayon.
Sa pakikipag-usap ko sa pinuno ng buong kapulisan dito sa bayan ni Juan, dama ko na seryoso siya sa kanyang haharapin na trabaho. Trabahong uubos naman ng kanyang oras sa personal niyang buhay.